Hello guys, grabe tong mini zoo na to sa MasbateCity. Nakita ko tong video na to sa feed ko kanina lang. And unfortunately, deleted na yung video for some reason. Buti na lang, meron akong mga screenshots kung ano nga yung nasa video na to. And as you can see dito, pusa yung pinapakain nila sa alaga nilang ahas. Ayan, kawawa naman yung pusa. Siguro busog pa yung ahas kaya hindi pa niya pinapansin yung pagkain niya. Pero hindi natin sure kung kailan siya magugutom at kailan niya kakainin itong kawawang pusa na to. May nag-comment sa video na to, sabi halatang gutom na si Mingming at parang nilunod pa kasi wala nang lakas. And nag-comment yung creator nga, yung nag-upload ng video na to. Sabi niya, actually po may maliit na puno sa cage, doon umakyat ang pusa para hindi makain. And then si Manong may dalang hose, binasa siya hanggang sa mahulog. An hour di na siya umakyat ulit and nakapikit na lang. Parang inaccept na lang niya yung fate niya na anytime soon eh makakain na siya nitong ahas na to. And marami na ding views itong video na to bago pa siya ma-delete. And marami na din yung nagko-comments at mga concerned netizens na nagtatag sa PAWS at kay Senator Risa Hontiveros para magawan agad ng paraan kung ano yung nangyayari dito sa mini zoo na to sa MasbateCity. At may mga nagsasabi din na looking at the snake nga daw, eh mukhang hindi sila naaalagaan ng maayos. Mukhang old na daw yung snake, mukhang super dry na niya. At ayun, at hindi natin sure kung ano pa yung kalagayan, ano pa yung condition ng iba pang hayop na nakatira dito sa mini zoo na to sa MasbateCity. So guys, kung meron kayong kakilala na taga MasbateCity, baka pwede nyo silang i-message para mapakita nyo kung ano yung nangyayari dito sa mini zoo na to. Sana hindi pa huli ang lahat para dito kay Mingming, kawawa naman siya kung makakain na lang siya nitong ahas na to. At para din ma-check yung condition ng iba pang mga hayop na nakatira dito sa mini zoo na to sa MasbateCity.